Ay. Pungko na yo. Pungko na yo na. Pero, ara, misa pa da. Ari, oh. Laba lang. Ina. Kay pero, ito ya bala. Ano pa gali mo, Nay? Ang hindi lang guro, ko na kulay, itom lang, day. Diin ang itom? Dali di, Nay, dali di, Nay. Oo na. May pares na. Ara na yung mahabol. Tuwalya. Pangitay ko ta itom, day. Dali, di, di, di na yun. Mangita ta di ulunan mo. Di mga punda, mga po alunan, ulunan nyo ka.
Sale na mo, 99.
Ah, okay. May punda ni gang wala. May punda ni waay. Kari pa kami ni dala ka punda. Punda nga amo na kaigo. Hello everybody! Ari na ang balay ni Nanay. Hulaton ta si Nanay magasulod na sa iya balay. Ha? Ninyo? Di pa katuan na di sila dayon. Dahil lang wala ta lang ang cake anay. Ang tig-ang na lang anay. Pero samtang kakakahulat ta guro ng ano, dali lang kay wala pang lechon. Wala ta. Pakadtua lang ta sa ho. Naligo na sa wala pa. Ay, wala pa sa kapaligo. Naulanan to sa bala. Tubig, ara ng tubig. Ara ng tubig. May tubig na da na mineral. Ara ng tubig na mineral. Ari ng rice cooker ni Nanay. Ay, charot lang, guys. Chika lang. Dala na may mga rice cooker, no? Yan ni Nanay. Nanay, para ni sa imo. Nanay, para ni sa imo. Nanay, para ni sa imo. Para man sa imo ang lamisa. Oh, may mga labador si Nanay, ara ta sa sulod. Hello, bawi ang ngita mo, Jol. <laughs> Chika lang na, ah. Si Nanay tampi sa ili. Santa sa anay bayo. Ilis anay si Nanay bayo. Panibin ka na ilis bayo, Nay. Ari, Nay, okay, makaon ta, Nay. Oo.
Ikaw lang.
Sa CR na lang sulod sa CR, Nay. Oo. Nay, oo. Oy. Dakoy ang lugibi.
Dahil nabayaran na di 4 months. Diri lang. Ah, ano?
Sigurado, kung di ko makabayad to.
Hindi ka bayad? Sino naghambal nga tawo? Sino naghambal nga hindi ka bayad? Ay, bayad sila mga tupad balay nyo. Naton bayad na kami. Nagbayad na kami.
Sila ko makabalik.
Amo. Oo, ti diri bayad naman kamo di. Ah. Sige lang, Nay, kay kung makasweldo ko, baklan ta pa gid kay Nay TV ya, Nay, na gamay, Nay. Oo, Nay. No, Nay, makaon ta da, Nay, dugay-dugay, hulaton tang lechon. Nay, ano man bal mo, Nay, nga? Ay. Pungko da na yun. Pungko da na yun, na. Pero may surprise pa gid kami sa birthday mo ya, ha? May ara pa gid kami to ya. Na. Nay, ay, sino na? May picture taking. Oo. Day, mangimos ka man, day, ha? Oo, imuson mo gini kag ipiro, day. Ara da ang bugas. Ari gibakal ko nga 5 ka kilo nga bugas, oh. Kag may asin, aring asinan niyo, oh. Nay, mga luto, gatig-ang pa ta, Nay. Nay, ano man ba? Imo ni, Nay, ang drawer, Nay, ha? Imo man ni, Nay, ha? Imo man ning mga bangko kag lamisa, imo ni. Nay, ano man bal mo, Nay? Oy. Ala, isli pa tsinelas, nagbakal pa kami tsinelas. Ay. Oo. Oo, gani, dira lang kamo gali ga ano na, wala kamo da balay. Galinta man, lagi pa istar man lang kamo kuno ang ba sa tag-iya ka balay. Ti sige na, ara na, Nay, makaon ta dugay-dugay, Nay.